na ang unang adlaw sa creation. Kanya unsa may unang gimugna sa Ginoo? Sa creation. The light, no? The light from where the sun gets its light, its light. Ang mga adlaw, ang adlaw buwan ug mga bituon ug mga denizens of heaven gimugna na sila sa ikaapat nga adlaw. But since the first day is the day when light was created, Mupun na siya adlaw na nabanhaw ang ginoo. And we call the Lord as the Son. The Son of Justice. The Son of Righteousness. Unya asaman mo, subang ang adlaw in the East. Kung sa'y tawag nato sa adlaw sa pagkabanhaw sa ginoo, Easter. So muna siya. And what is another word for East? Asia. Oh, Asia. Kanang Asia means Orient, Oriental. Unsa may opposite sa Oriental? Occidental. Occidental is West. Kay eh, sa unang panahon, duha ra ka buok, uh, duha ka buok marker. Diin mo subang ang adlaw og diin mo salo ang adlaw. Kanang North og South, later on na nagihatag pagsugod og conquest katong mga conquistadores muna ka na kompas. Pero ang pagtanaw nato is